Kasama natin si uh, Miss Larkin Marie De Guzman, ang president ng uh, Guimba Gay Association Incorporated. Paano niyo po pinaghandaan ito?
Meron naman po kaming organisasyon na kung saan nagkakaroon ng yakap ang bawat L G B T Q community. Iba't iba man po ang aming pananaw is nagkakaroon po kami ng pagkakaisa upang magkaroon ng pagbibigay ng ngiti sa labi at kasiyahan sa bawat tao sa ating komunidad.
Ano ang message mo doon sa uh, nanalo na Mutya Cha-Cha ng Guimba?
Ang message ko sa Muchacha ng Guimba is marami na po kasing title holders and marami na pong nagsubok at nagsuot ng corona. Yung pagiging Muchacha ng Guimba is iba na naman pong experience from the other year. Ito po yung panahon na kung saan yung mga assistant naman po nag-shine ng between na kung saan niyakap nila ang kanilang trabaho, nagkaroon sila ng pagmamahal at nagkaroon sila ng pagtsatsaga sa kanilang trabaho upang magkaroon sila ng progresibo at mas maunlad na pamumuhay in the future.
Di ba mga assistant sila? Sino ang nag-assist sa kanila ngayon?
Opo.
Since sila ang star of the night.
Actually po kasi on the year one na nag-start kami is Mutya ng Guimba, which is yung mga beauty queen po ang nagsimula nito, and sumunod po yung mga mama nila. And ngayon po, na nagkasu-, nagkaroon po ng pagkakataon na mga assistant naman po nila ang magsha-shine on the stage.
Stage.
On the next year, mas pakakaabangan po natin lahat. Kasi mas pasabog, mas progresibo, at syempre, mas ikatutuwa po ng atin ng bayan ng Guimba.
Maraming actually nag-aabang sa event na ito. In fact, uh, na, ang daming nanood sa live kanina.
Opo, maraming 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 salamat.
Oo. Meron ka bang gustong pasalamatan?
Pinasasalamatan ko po lahat ng yumakap, lahat ng nagmahal, lahat ng nag-sponsor sa aming programa ngayong gabi. Which is hindi ko na po kailangan isa-isahin kasi sa sobrang dami, umaapaw po ang aking pasasalamat sa mga taong patuloy na nagsusuporta sa buong L G B T Q community ng Guimba. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Thank you very much, Miss Larkin.
<laughs>
<laughs>